Wow, wow, ang galing. Salo ni Kuya. Lupit.
May tricks ah.
Ah, ito si Kuya. Parang Koreano naman to eh. Siya maghagis. Kapos, Kuya. Yan, isa pa, isa pa. Sige, Kuya. Ihagis mo na. Oops. Teka lang, dito tayo. Dito muna tayo tumingin. Oh, may parating sila mga kaibigan.
Mamaya, may video pa ako dito eh. Oo tayo, pagpakita ko sa'yo mamaya. Dahil di ko pa pinost. Di ko pa pinost. Post ko?
I-video pa nga yung tao eh. Istorbo mo ako eh. Focus lang muna tayo sa goal. Ayan na.
Ito na yung nagawa no?
Nasaan na yung ano, frisbee? Ah, ito, si ate. Ano to eh? Parang Indiano. Yan, dalawa sila ni ate, para Indian yan. Ay, may hawak ng frisbee. Yun, hinagis na. Puta, nakatingin sa taas eh. Kaya mag-ano ulit sila, tricks. Magto-tricks. Ayan, mag-frisbee tricks na naman sila. Diba? Focus na sa goal. Yun! Kinapos, sayang. Pero goods pa rin, goods. Yan, napunta kala ate. Goods, goods. Ayan ate, ihagis mo ate. Kulang pa sa burger si ate. Ayan na, si Michael Jackson maghagis sa kabila. Whoop! Hmm, sayang oh. Kapos eh. Ito, isang kababayan natin maghahagis. Oh, yan oh, si Kuya Pinoy. Tayo ang bandera ng Pilipinas. Ew, po. Kuya. Sabi ko tayo mo yung bandera eh. Oh. Ba, makipag ano po, tropa-tropa pa si Kuya oh. Lupit mo. Ito na si ate. Ate, ihagis mo.
May ano?
Ew, pop. Wala, kulang pa sa french fries. Sabi ito rin yung mga kasama nyo. Mamaya order tayo ng burger tsaka french fries. Gutom na si ate. Na si Pierre Jackson. Hagis niya na. Oh, galing ah. Tumama sa diving board ah. Okay. Yan ang maghagis sa frisbee. Focus po tayo sa goal.
Ayan, mamaya nyo na ihagis.
Yung masarap, ginawa eh.
Diyan lang muna ha. Wait lang, wait. Ay, nahagis na eh. Pumoy, galing. Yes, kuya. All the way from Canada, hinagis! Woo, oh, ang galing. Nasalo na yung sa kabila, oh. Oh, salong-salo eh. Oh, di ba? Oh, ang galing din ng hagis ah. And all the way from Vancouver. Yun, kapos. Oh, di ba? Kapos eh. Oh. Kapos na kapos. Saan na yung frisbee? Hinagis na eh. Kaagad, hinagis kaagad eh. Focus pa nga sa goal eh. Oh. Hmm, pum. Wala sumalo. Ito si Kuya oh. All the way from Gangnam. Gangnam Style. Wee! Pum. Saan na naman pumunta? Ayan si Kuya. Tayo mo ang bandera ng Pilipinas. Ew. Ang galing, Kuya. Up, focus muna sa goal. Sino na mag-ahagis ng frisbee? Mamaya nyo na ihagis ha. Focus muna sa goal. Ayun, sa kabilang side pala. Ew. Pum. Sayang, di na sila ni Kuya. Na si Pierre Jackson ulit. Boom. Umabot sa kabilang cottage. Ayan, dyan lang muna. Focus lang muna sa goal. Huwag mo na ihagis frisbee, ha?
Mhm.
Diyan lang muna. Ito na. From Seoul, Korea. Si Kuya, hinagis. All the way to Gangnam Style. Boom. Another frisbee tricks na naman. Ano, Pierre Jackson. Pierre Jackson may hawak ng bola ay pinasa kay Kuya Pio. Layo. Ate may hawak ng bola. Ipinasa kay Gangnam. Gangnam pumipesto. Ops. Okay, focus muna tayo sa goal. Focus sa goal. Alright, alright, alright. Ayan na, Gangnam all the way to Toronto. Boom, sayang, di pa nakuha ni Toronto. Ayan na, Toronto. Toronto may hawak ng bola all the way to Philippines. Uy, sino nakasalo? Ah, mamaya nyo na iba to yan ha. Focus muna tayo sa goal. Oops, okay na, Philippines hinagis to Toronto. Oh, tinamaan na ulo. <laughs> Toronto all the way to eh, boom, boom, nasalo ni Russian. Oh, galing, lupit. Oh, mukhang si Brazil. Brazil all the way to boom, Philippines. Ang lupit ni Kuya. Eto na, hintay mo ang bandera ng Pilipinas. Eh, parang naghagis lang ng basura sa kabilang pader. <laughs> Oops, focus sa goal. Focus sa goal. Goods, goods. Focus lang sa goal. Mamaya nyo na ihagis yung frisbee. Pag umabot ka sa video na to, ay pa-like, share, and comment. Thank you mga lods.